Ano ang itsura ng mabuting laban ng pananampalataya? Maging matatag sa tawag ng Diyos, anuman ang mangyari. Ang dyablo ang ama ng kasinungalingan. Siya ang tagaparatang ng mga kapatid. Iyan ang tunay na pagkatao ng dyablo. Ang tanging sandata niya ay kasinungalingan. Yun lang ang mayroon siya. Iyan ang digmaang ating kinakaharap. Paano tayo magtatagumpay? Paano natin ito lalabanan? Manatiling gising at alerto sa espiritual na mundo para malaman na sinungaling ang dyablo, para hindi tayo malinlang ng kanyang mga kasinungalingan. At kapag ang mga kasinungalingang ito ay dumating sa ating isipan, sa panaginip, sa ibang tao, o sa isang video, makikilala natin na ito ay isang kasinungalingan. Alam ko ang katotohanan, alam ko ang aking pagkakakilanlan kay Kristo, alam ko ang ipinahayag ng Diyos sa akin, alam ko ang aking papel sa hukbo ng Diyos, alam ko ang ipinagagawa sa akin ng Diyos. At itong salitang ito ay sumasalungat sa katotohanang alam ko mula sa Diyos. Kaya tatanggihan ko ang mga kasinungalingang ito. Susundin ko ang sinasabi sa Biblia at lalabanan ang dyablo dahil dito aalis siya. Gagawin ko ang sabi ng Biblia, bihagin ang bawat kaisipan at gawin itong masunurin kay Kristo. Bihagin ito. Nakikita mo? Parang salita ng mandirigma yan. Walang sandata laban sa'yo ang magtatagumpay. Itaas mo ang kalasag ng pananampalataya. Hawakan mo ang espada, ang salita ng Diyos. Lumaban ka. Huwag kang umupo na nakababa ang kalasag at espada at hinahayaang lang tamaan ka. Tumayo ka bilang mandirigma. Kumilos ka. Ipaglaban ang mabuting laban ng pananampalataya. Walang sandata laban sa'yo ang magtatagumpay. Ibig sabihin, gaano man karaming sandata ang ipadala ng dyablo at gaano man kasama ang mga kasinungalingang ito sa'yo, kahit mukhang ahas ang mga ito, ang espada ng Espiritu, ang salita ng Diyos, ay mas malakas kaysa sa mga kasuklam-suklam at masamang kasinungalingan. Kaya mong tuhugin ang bawat isa at mabibigo sila. Babagsak sila sa lupa. At ang katotohanan, ang salita ng Diyos, at ang tawag niya sa'yo, dito mananatili ka. Patuloy kang susulong. Yan ang paglaban sa mabuting laban ng pananampalataya.